Sa akin sila. At binibigyan kami ng katiwasayan, kapanatagan na sila sinisigurado yung aming kaligtasan sa bawat lugar na aming pinupuntahan. Ayan, dahil yan sa Antigong Maynila. Thank you very much. Konti na lang. Konti na lang. Makikita ko ulit kayo sa flag ceremony. May awa ang Diyos, may awa ang Diyos sa tulong ng Diyos at sa tulong ng mga tagalungsod ng Maynila. Oo. Nalulungkot tayo sa mga nangyayari ngayon. Nakikita. Lalo na kayo, mga lesbo kayo. Buong buhay ninyo, pinangarap ninyo na maging mapayapa ang ating komunidad. Sukdulang ibuwis ninyo ang buhay ninyo para lang yung mga Tolongges hindi maghari-harian sa kalsada ng Maynila. You've done so much service to the people of Manila. Now you're retired. Parang lahat ng pinaghirapan ninyo nung panahon na kayo'y pulis, nauwi sa imbornal lahat. And you don't like that. I know in your heart, in your mind, you don't like that. Because you have kids. Meron kayong mga pamilya. Most of you continue to live in Manila because this is where you were born, some of you, or this is all your life you've done service to our fellow Manilans. Nakakalungkot lang yung kaayusang na ayos natin, yung kapanatagang naibigay natin sa mga tagalungsod ng Maynila. Lahat parang nawalang isang iglap. Now, may awa ang Diyos sa tulong ng mga tagalungsod ng Maynila at sa tulong niyo rin, ibabalik natin ang kapanatagan sa lungsod.
Maganda din.
Ibabalik natin ang kaayusan sa lungsod ng Maynila.
Yes.
Ibabalik natin ang kalinisan sa lungsod ng Maynila. May awa ang Diyos, may awa ang Diyos. Yun naman ang dahilan kung bakit may gobyerno. Kapanatagan sa pamumuhay, pagkakataon or opportunity na makapaghanap buhay ang mga tagalungsod, at malinis na pamayanan. Ayan naman ang mababaw na hinihingi sa atin ng taong bayan. Napakaliit ng hinihingi sa atin ng taong bayan. Eh, di pa ba natin kayang ibigay yun? Eh, kayang-kaya naman gawin yun. Hindi naman siya rocket science.
It's a simple task. All you have to do is to dedicate time, effort, day and night, 24 oras, na sa lungsod ng Maynila, hindi pwede yung mga tulongges. Oh, tapos na yung panahon ni Eddie at Patty. Nagawa na natin lahat yun eh. Kaya nga, hindi naman natin binubuhat ang ating bangko. Lahat ng ginawa sa Maynila nung araw, it became national policy. Di ba? Lahat ng ginawa sa Maynila, naging memorandum ng DILG. Lahat ng paglilinis, pagsasaayos, lahat yan nanggaling sa Maynila.
Oh. Which is true.
Tinularan na tayo. Eh, bagay lang naman na dapat tayong tularan dahil kapitolyo tayo ng bansa. Dapat ang tinutularan dito, pag-unlad, kaayusan, kapanatagan. Eh, kaya ngayon, baliktad na. Number one na tayo.
<laughs> Top notcher.
Number one na tayo sa crime rate.
<laughs> Top notcher na, Yorme.
Sad to say, no? Tapos yung mga bata, nakita nyo, alam mo nung dekada 80, nakita ko rin yun. Bata rin ako eh. Nakita ko yun nung araw, yung showdown. Yung showdown sa kalsada. May naghagis ng pillbox, sasagot, molotov. Eh, biruin mo, kalagitnaan ng highway, nagbabatuhan mga bata. Parang walang gobyerno sa Maynila. Nakita niyo yung arte, nagbalikan na naman yung mga jumper doon. Eh, wala na yan eh, na unti-unti na naubos lahat yan eh. Takot nga kriminal sa atin eh. Bakit? Because we have a policy at the time. Okay, ang mensahe natin sa mga kriminal, di ba? Hindi namin kayo mapipigilan gumawa ng masama laban sa kapwa niyo. Minsan mapipigilan natin, pero most of the time hindi. Pero we guarantee the people of Manila, kapag ginawa ang krimen sa Maynila, ang ikamamatay nila puyat. Dahil saan man sulok sila ng bansa, hahanapin natin, papapanagutin natin, ihaharap natin sa taong bayan itong mga tulongges na ito. Kung maalala niyo yun, di ba? No, a day or two, solved kagad yung ginawang krimen. Yung iba nga na nagkukusa ng sumusuko sa atin. There was one time, there is an incident in Tondo. It's a domestic problem, but it's a heinous crime. Oh, anong ginawa ng suspect? Di ba, kinuha natin alauna ng madaling araw doon sa Cavite. O dahil sumuko sa atin. Dahil alam niya, either way, sumuko siya hindi, it's a matter of time, mahuhuli siya. Dahil ginawa niya yung krimen sa Maynila. Eh yun naman talaga ang hinahangad sa atin ng tao sa lungsod ng Maynila. Yung may pananagutan. Kapag may gumawa ng masama, mananagot ka sa lungsod ng Maynila at mamamayan nito. Eh nalulungkot tayo, nangawala lahat yun. Parang Parang libre zona ang Maynila ngayon eh. Oh, strike anywhere itong mga talongges na to. So, if I needed you before, I needed you more in the coming days. Eh, kayo pa naman eh, ang tatalas ninyo. Oh, hindi. Alam niyo, ang hindi naintindihan ng ibang tao, yung mga antigo, tumayo lang yan sa kanto, alam niya na kagad kung sino snatcher. Oh, alam na, kinikilos pa lang. Kaya nung araw nung nakabaon kayo sa kalsada, nagugulat yung mga kriminal, ba't sila madaling nahuhuli? Because I grew up in the city of Manila. Born, grew up with criminals. I grew up with criminals. Alam natin pare-pareho. Eh, nung araw, alam niyo naman ang Mabuhay Street eh. Mabuhay na mabuhay doon. <laughs> Alam natin pare-pareho yun.
Oo, sa amin yun.
Eh, kaya yung salamat sa Diyos, yung hirap na pinagdaanan ko nung bata ko, hindi ko akalain na magagamit ko sa paggugobyerno ngayon. Yung mga karanasan na yun. O, eh, nung araw, ang lesbo, pagka dumadaan sa amin, tiklop na lamesa eh. Totoo. Dumadaan pa lang lesbo, wala pang sipsip yun. Oh, nung araw ba, psst, uwi na.
Uy.
Uwi yan, tiklop lamesa. Ganun eh. That's how we respect policemen. And we will gain that back. Hindi para katakutan ang pulis, kundi para irespeto ang taong uniformado at alagad ng pamahalaan.
Totoo, totoo, totoo. Totoo, totoo. Totoo yan, oh.
Eh, Yorme, retired na kami, wala na kami uniform. Eh, totoo naman. But remember, you are also a citizen of the city. And you will be part of the government. You will be deputized. You will be part of the peace and order situation of our city as augmentation to our existing uniform personnel. So may gagawin pa kayo. Meron pa kayong misyon, mga antigong Maynila. Tulungan ninyo ako na kami ni Chichi na maisaayos at maibalik talaga. Yung, alam mo, hindi baling mahirap ka, huwag ka lang maging dugyot, di baling mahirap ka, huwag ka lang takot umuwi. Yung matutulog ka ng mahimbing, humihilig ka, yung kapanatagan sa lungsod. I think kailangan yon ng ating mga mamamayan. So, ngayong Christmas, salamat sa Diyos, nakaraos ng Pasko. Alam ko, sugatan kayo.
Ninong! <laughs> Ninang! Nako, Diyos ko. Puro tosgas ang inabot ninyo. Eh ako naman, nagpapasalamat naman ako kay Butch. Sabi ko, Butch, ako, idulo mo na yung Antigo. O, tatapusin ko lang yung mga commitment ko sa Maynila. O, kaya tayo nagkasama-sama ngayong Abelis Day. O, but then again, salamat sa Diyos, nakaraos ang Christmas, buhay pa kayo. Buhay pa tayong lahat. Oh, wag, nako, sa mga asawa ha, na nandito, bigyan niyo ng maraming bitamina yung mga asawa niyo. Kailangan umabot tayo ng Mayo. Matindi pa tong laban natin. Ha? Pero papaalala ko lang sa inyo, may regla tong restaurant na to. Oh, dito tayo nagkita-kita noong 2019, nanalo tayo. Kumbaga, <laughs> sa kartada, magandang pangitain to. Oh, tuloy-tuloy ang regla. Oh. Anyway, Merry Christmas sa inyong lahat and thank you. Now, it's 2025. Ang wish ko, maging malusog kayo. Yun naman ang importante sa lahat ngayon. You can enjoy the remainders of your birthdays. No? Talagang ganon. Pasasaan ba? Una-una lang yan. Hayaan natin mauna na yung mga kriminal. Habaan ninyo, palakasin ninyo ang inyong katawan, magtatrabaho kayo ulit sa pamahalaan. And I wish,
Technical error, mga ayan, ayan.
akalain mo, hindi pa naman na mapuputol yung sasabihin ko susunod. Okay. Anyway, I wish ko rin sa ating mga kababayan sa lungsod na sana lagi maging ligtas sa sakuna. Sunod-sunod ang sakuna ngayon. May sunog na naman sa Tondo. Magpapasko, dalawang sunog. Pero it's really hard for our people. Hirap na hirap sa ating mga tagalungsod ng Maynila. So, ang wish ko lang talaga na maging maayos ang buhay ng bawat pamilyang Manileño itong Pasko at kapayapaan sa mundo. Yes, not only in our city, not only in our country, but to the world. We've been seeing news. Maaaring yung iba dyan, maisip natin na malayo naman sa atin yan eh. Pero yun, apektado rin tayo economically. Saka yung, alam mo yun, at the back of your mind, nag-aalala saan ba papunta itong mundong ito? Kaya siguro, tayong lahat, manalangin sa Diyos, manalangin tayo na kapayapaan ng muna.
Para na lang sa anak natin. Huwag na sa atin. Kasi hindi ko alam kung inabot niyo pa yung 1940s dito. I've seen, not experienced, but I've seen the worst of wars. Yun ang malungkot. Eh, kaya hanggang kaya natin tayong mga, halimbawa, nabigyan ng pagkakataon na magdesisyon, ay dapat ang desisyon natin ay tungo sa kapayapaan, pagkakaisa. Tingin ko yun ang dapat na i-wish natin sa ating mga leaders sa bansa. Wish them well also that the President, Vice President, the Senate, the Congress, and the secretaries of the country will have good health and better judgment, to have a better judgment and wisdom sa kanilang pamumuno. Tayo naman, bilang mamamayan, o sumunod tayo sa alituntunin ng pamahalaan. Yun, tulong na natin yon sa Presidente, sa Vice President, sa mga senador, sa mga congressman, sa mga sekretaryo ng bansa. The national policy makers bilang mamamayan. Kasi at the end of the day, tayo-tayo rin magkikita sa finals, mga kapwa natin Pilipino. I-enjoy ang lahat. So, good luck. Kaya nyo pa ba?
Yes.
139 na lang yata o 138. More or less, 130 plus days to go. Kaya nyo pa?
Yeah.
Kaya pa? We will continue with our journey, talking to our people in the city of Manila.
Sandikada, boss.
We will continue to engage our people. Because at the end of the day, governance is not about politicians. It's always about the people you ought to serve. Yun ang importante. Tao lagi ang mahalaga. So, Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat.
Salamat.
May awa ng Diyos, maraming salamat po tayo. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila!
God first!
Okay.